Aries, ngayong araw ay may pwedeng may magdala ng surprise sa iyo pero huwag mong intindihin ang ganoon, dahil may senyales na may mas gustong may makuha sa iyo ang pinapahiwatig, at kung may dapat kayong puntahan ng mahal, ay tumuloy kayo, pwedeng makatulong sa inyo ang magagawa at bawal muna ang maging mas maunawain sa kamag-anak. Iwasan sila ng maayos nang hindi kanila na mahalata na ayaw mo silang kausap ayon sa iyong gabay. At mas naayon na isama mo sa pamamasyal ang minamahal nang maalisan kayo ng mga nakuhang bad energy, at nang mapalitan ng mga masayang aura na makagawa kayo ng maayos na gagawin sa buong linggo. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal talaga ang magpalabas kahit pa sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-two, number nineteen at number thirty-six. Taurus, ngayong araw kung may bumisita sa iyo kung proposal na negosyo ay kausapin mo ng matagal, may malalaman ka na pwede nga ninyo magawa, pero kung chismisan lang ay iwanan mo na lang kagad dahil mag-iiwan pa siya ng kabagalan ng swerte sa tahanan. At ngayong araw kung may pipirmahan ay gawin mo kagad, okay ang senyales na pag-asenso, at huwag mong kakalimutan ang nasabi ng iyong minamahal, para ang buong araw ay maging masaya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw kung pumasok ay may mahina kang enerhiya sa mga gawain na importante, dapat ay laging mag-focus na mabuti nang wala kang makuhang problema sa trabaho. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ang pahiwatig ang pamilya ang laging unahin na iyong bigyan ng pera, nang laging may gabay ang tahanan ng maayos na grasya ng pagkakaperahan at masayang relasyon. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eleven, number thirty at number twenty-five. Gemini, ngayong araw ang mga dadalaw na kamag-anak ang pahiwatig ay magdadala ng para maging magkatulungan kayo sa hinaharap. Gawin na masaya ang iyong aura para mag-iwan ng swerte sa inyo ang pinapahiwatig, at kung may naiisip na pagkakakitaan, dapat na ipaalam kagad sa pamilya dahil para makakuha ng mga idea nila kung itutuloy mo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay maganda sa miyembro ng pamilya na magstay sa bahay, nang mas makabuo ng maraming positive na enerhiya na maganda na magagamit sa buong linggo. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay pwedeng kang mapasukan ng suliranin. Maging maingat at manigurado sa mga ginagawa para ang senyales na suliranin ay malagpasan mo at huwag kang tutulong muna sa ibang kasama sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten at number twenty-five at number thirty-four. Cancer, ngayong araw ay iwasan muna ang deal at pagtanggap ng bisita sa loob ng tahanan para walang makukuhang aura ng swerte sa inyo, at kung may plano kayo ng pamilya ngayong araw ay ituloy ninyo dahil ang magagawa ay swerte sa pamilya ang pinapahiwatig. Ang bawal ay gumawa ng pagpirma sa mga kamag-anak, dahil baka kayo ay magkaroon ng suliranin sa hinaharap, ipagpaliban pa at pag-isipan ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay sa pamilya ang unahin na mabigyan, kung magpapamigay ka para ang aura ng swerte, sa pera ay walang makalabas.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay maging malambing ka sa minamahal, dahil para mas laging sumagana ang grasya ng positive energy sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number eight at number eleven. Leo, ngayong araw ay wala ka munang kabaitan sa mga gustong humingi ng tulong na ibang tao, dahil puro pabor ang gusto at pwede ka pang mabigyan ng ibang suliranin sa pera ang pahiwatig, at gumawa ka ng usapang masaya sa pamilya para mas mabuo ang positive energy ng swerte. At naaayon din na maglibot kayo ng minamahal para mas ikakaganda pa ng inyong relasyon, at makakabuo ng positive energy sa mga dapat gagawin sa pamilya sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw, kung may pasok ang senyales ay pwedeng makuha mo ang paghanga ng boss, siya ang pwedeng makatulong sa iyo sa hinaharap para makagawa ng pag-unlad sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and red, number thirty-three, number fifteen at number eight. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ay wala kang dapat na unahin na ibang tao, para wala kang makuhang suliranin sa ibang tao, sila ang mag-ingat sa iyo dahil mas matalino ka sa kanila ngayong araw, at ngayong araw ay maging maunawain sa mga makakausap lalo na sa mga kapamilya na lalaki. Pag ikaw ay nagsalita ng dapat itama ay pwede magdala ng suliranin, ang pinapahiwatig para sa kanilang isipan dahil maitatama mo sila. Sa pera ay pamilya, ang iyong bigyan kung magbibigay ka para ang naiipong swerte, sa pamilya ay walang mapawalan.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig kung may damdamin na laging naiisip na nagbibigay ng kalungkutan ay ikonsulta sa minamahal. Kung hindi mo magagawa naman ay alisin mo na sa iyong isipan dahil nakakabagal ng iyong grasya ng swerte hanggat nasa iyong isipan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty, number seven at number twenty-five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may kasiyahan ang pamilya, sa tahanan ay okay na magawa, para ang swerte ng pera ay walang lumabas at gaganda ng maayos ang bawat relasyon, at iwasan muna ang deal na gagawin sa malayo ngayong araw dahil baka makakuha ka ng paghina ng kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa pera kung may extra ay bawal sa iyo ngayon araw ang magpautang at tumulong sa ibang tao. Magulang at mga kapatid ang pwedeng tulungan kung bigla ang kang lalapitan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, pag-unlad ng kabuhayan hanggat laging malambing ka sa minamahal, ay gagawa ang gabay na laging makagawa kayo ng swerte sa mga plano sa pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number fifteen, number twenty-nine at number forty. Scorpio, ngayong araw ay wala ka munang gagawin na deal at huwag na rin muna kumausap ng matagal na bisita. Kung may dumating dahil senyales siya ng chismis na pagkakamali sa ibang magagawa ang pinapahiwatig, at kung may isipan ka naman na gumawa ng negosyo ay okay ang naiisip pag may sariling pera na magagamit ay magagawa mong maging matagumpay, at kung may dapat kayong puntahan ng mahal ay gawin ninyo, nang mas maaga may swerteng naghihintay sa mga magagawa sa pakikipag-usap ayon sa iyong gabay, at dumalaw sa bahay ng Diyos, na magbibigay ng positive energy ng swerte sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig. Sa trabaho, kung may pasok ay dapat na mas maging maingat sa mga gagawin na trabaho dahil may boss na gusto ay magkamali ka para mabigyan ng gradong mababa. Sa iyong pera ay bawal magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-four, number ten at number thirty-six. Sagittarius, may pahiwatig na ang pwedeng magagawa mong deal ngayong araw, ay magbigay sa iyo ng kasiyahan kahit solo ka o maging kasama mo ang kapatid sa gagawin ayon sa iyong gabay, at okay din na mag-usap kayo ng pamilya pagtungkol sa paggawa ng bagong other income, para makapag-umpisa na kayo ng plano na kung magagawa ay makakatulong sa buhay pamilya ang pahiwatig. Sa tahanan, ay pag-iingat sa mga kalusugan dapat na maging maingat, dahil may senyales na may madadalaw ng paghina ng kalusugan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain sa buong araw, at huwag masyadong magsalita na nakakasakit ng damdamin, para walang maging suliranin sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-two, number fifteen at number forty. Capricorn, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya. Gawin mo ang nais mo muna bago ka gumawa ng family day, dahil ang magagawa ay bagong kaalaman para makapag-umpisa ka ng bagong pagkakakitaan ang pahiwatig. Sa pamilya naman ang masayang pag-uusap ay makakagawa ng idea na pwedeng negosyo, o deal sa ibang tao na pag nag-ingat kayo ay masisiyahan kayo sa magagawang resulta ayon sa iyong gabay.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat, pag alam mo na ang kasama sa trabaho ay puro pakinabang ang gusto ay iwasan mo na, dahil suliranin sa pera at pagbagal ng iyong gawain ang pwedeng mangyayari. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twelve, number thirty-six at number forty.
Aquarius, ngayong araw ang magkasama-sama kayo ng pamilya ay naaayon para makagawa ng buong grasya ng swerte. Ang unahin na magawa at saka makipag-usap sa ibang schedule na kausap para maging maganda ang iyong katalinuhan sa gagawin, at huwag kang aaayon muna kagad sa ibang gusto ng kapatid o kaibigan ngayong araw dahil senyales na ikaw ay magagastusan lang sa pag-ayon mo sa kanila ayon sa iyong gabay.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay may senyales na suliranin kung makapagsasalita ka ng pwedeng makasakit ng damdamin ng kasama sa hanap buhay. Dapat na maging maunawain ka muna na matahimik dahil ikaw din ang matatalo pag iyong nagawa ang ganoon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number ten, number thirty-two, at number twenty-one. Pisces, ngayong araw kung may mga pupuntahan kayo ng anak, ay inyong ituloy dahil pagtungkol sa negosyo at gusto kang kasama ay magiging mas malamang na tagumpay ang inyong magagawa, at okay din na makagawa ng pamamasyal na kasama mo ang minamahal para mawala ang nagpapahina ng bawat kalusugan, dahil sa inyong magagawang masaya ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig.
Sa pera ay bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao ngayong araw, nang makaiwas sa problema na pwedeng dumating, magulang ang pwedeng bigyan at minamahal, at mga anak ng laging may katalinuhan ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ay masaya maggayak ng konting kainan sa tahanan, at laging maging maunawain sa maliliit na miyembro ng pamilya, nang walang mawala na grasya ng kasiyahan sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eleven, number eighteen at number thirty-six.